So what's up, mga kaagri? So ayun, magandang umaga po sa ating lahat. So ngayong umaga po, papasadahan natin yung mga presyohan natin ng fertile egg ng day old, week old, month old, ng mga ready to lay at mga ready to breed natin na mga manok. At ayun po, bago tayo magsimula, disclaimer lang po. So yung presyohan natin ay pwedeng magkakaiba. Kasi minsan yung presyohan namin, syempre depende sa area namin, at syempre depende sa mga vitamins namin binibigay ng mga patuka, at syempre depende rin sa personal choice ng mga breeders. So ako personally, katulad ko, sa presyohan ng mga fertile egg ng mga sisiw ng mga manok, so medyo mahal po sa amin kasi alam ko na yung mga manok namin, yung mga breeders namin ay mga quality. At syempre, yung mga manok namin dito sa aming backyard farm ay syempre alagang Battlecock at syempre alagang Farmabet at syempre yung aming patuka ay Bimig Integra. So ayun, unahin na po natin i-discuss yung pinakasikat na manok po dito sa Pilipinas, ang Rhode Island Red. So unahin po natin yung Rhode Island Red na production type or utility type. So ang fertile egg po niyan ay nasa 20 pesos each. So ibig sabihin, ang isang tray niya ay 600 pesos. Ayun po. Pangalawa is the Rhode Island Red na vintage line. So siya po yung tinatawag nating old, old line ng Rhode Island Red. So ang pagkakaiba po ay yung production type or utility type, mas ano po siya, mas orange yung kulay niya kaysa sa vintage line na Rhode Island Red. Yung Rhode Island Red na vintage line po, mas darker, then maganda po yung kanyang buntot. So sa akin po, ang presyo ko ng fertile egg ng Rhode Island Red na vintage line is 35 pesos each. So ibig sabihin po, nasa 1,050 ang isang tray. So yung aking po mga breeders dito ay nanggaling kay Sir John sa Bike ni Juan, which is yung mga ano niya po, mga breeders niya nakuha niya rin po kay Jack Rosatina. Then, meron din po tayong mga exhibition type or mga show type na tinatawag. Yung Mohawk line, meron tayong mga Mohawk line na mga breeds. So yung Mohawk line, ang alam ko po, ang presyo ng fertile eggs niyan ay nasa 100 to 150 each. So ayun po. Then, yung sikat ngayon na Rhode Island Red na bamboo line. So ayan po, ang bamboo line, show type din. Ang takbuhan po ng presyo ng fertile eggs niya is nasa 350 to 400 each kada itlog. At yung ano naman po, meron din tayong Flanagan. Sa Flanagan po, hindi ko masyadong gamay kung ilan yung presyo niya, pero more or less, baka nasa, ano rin siya, nasa 150 to 200 ang fertile egg. Then, meron din po tayong isang napakasikat rin na Rhode Island Red na strain. Show type din siya, ang Maximus line, pero unfortunately po walang nagpapabili ng mga fertile eggs ng Maximus line kasi mahirap po siyang i-breed at karamihan po ng itlog nila ay walang similya. Kaya po mahirap magpabili ng mga fertile eggs ng Maximus line. So punta naman po tayo dun sa fertile egg ng mga Black Australorp Italian line. So ang bigay ko po ng fertile egg ng Black Australorp Italian line ay nasa 25 pesos each. Yun po. So ayun, ang alam ko naman po sa fertile eggs ng ating, meron kasing Black Australorp na show type din. Ang alam ko sa presyohan niya ay nasa 300 to 400 pesos each din po kapag show type. Ayun, punta naman po tayo dun sa ating Star Egger. Star Egger po, cross ng Blue Egger at ng Brown Egger. So meron po ako dito. Ang bigay ko po ng fertile egg ng Star Egger ay 35 pesos each. At yun naman pong fertile egg ng Star Egger cross sa Pure na Americana, ang presyo ko po ng kada itlog is 100 pesos each. Then, yung fertile eggs naman po ng aking mga Chinese Silky, so yung presyo ko po dito ay 30 pesos per egg sa ating Chinese. Then, ang presyo naman po ng mga fertile eggs ng mga dominant CZ dito sa area namin is nasa 1,200 per tray. So, ibig sabihin, pumapatak po siya ng 40 pesos per egg. So, ayun. And additional tip po at advice po sa mga gustong mag-alaga o magpapisa ng mga sisiw. So, mas piliin po natin yung mahal na presyo ng fertile eggs kasi po makakasiguro tayo na quality ang mapipisang mga sisiw or mga itlog na gagawin nating mga future na layers or mga breeders. So ayun mga kaagri, punta naman po tayo dun sa presyohan natin ng mga day old, week old, month old hanggang RTL. So ayun, ulitin ko po, disclaimer, pwede po magkakaiba tayo ng presyo or mas mahal dito sa amin, pero sana po irespeto natin ang personal choice ng nagbi-breed At syempre yung presyohan po ng nasa area. At syempre nakadepende po yun sa mga ginagamit naming vitamins. Katulad nga sabi ko, ako kasi alaga talagang bottle cock, yung aking mga manok dito sa backyard farm. At syempre alagang Farmabet. At syempre alagang Bimig Integra. So ayun, punta po tayo dun sa presyohan ng Rhode Island Red na vintage line. Sa day old po ng vintage line natin, ang bigay ko po is 200 each. 1 to 2 weeks old, 250 each. Then, 3 weeks, 300. 1 month old, 350. 2 months old, 400. Then, kapag ano naman po, RTL na or RTB, ready, ready to breed na, 1.8 po yung bigay ko. Then, punta po tayo dun sa Black Australorp na Italian line. Ang day old po ang bigay ko is 100 pesos each. 2 weeks old, 130. 3 weeks old, 200. 1 month old, 230. 2 months old, 300 pesos. Then, kapag ready to breed or ready to lay na po, 1,500. Then, punta tayo dun sa ating Chinese Silky. So, yung black meat po natin. So, ang day old ko po, ang bigay ko is 180 pesos each. 1 to 2 weeks old, 220. 1 month old, 250. 2 months old is 350. Then, punta po tayo dun sa Star Egger. So, ito po yung nangingitlog ng kulay green or olive green. So, sa day old, 200 pesos each. Then, 1 to 2 weeks old, 250. 3 weeks old, 300. 1 month old, 350. 2 months old, 400 pesos. 3 months old, 600. Ready to breed, 1.8 or 1,800. Ayun po. Then, punta tayo dito sa ating Mr. Egger naman po, cross sa pure na Americana. So, ito po yung nagre-range na yung kulay niya. Pwede makaproduce ng blue, greenish blue or green. Baka meron pong lumabas na pink. And iba pa pong shade dahil nga yung dating Star Egger, yung nangingitlog ng green, cross natin sa blue. So, yung possibilities niya po, pwede siya makaproduce ng iba-ibang shade ng kulay ng itlog. So, ayun po. Sa Star Egger Cross sa Pure na Americana, ang day old is 250. 1 to 2 weeks old, 300. 3 weeks old, 350. 1 month old, 400. 2 months old, 500. Then, yung ready to breed na po is 200, 2,300.
Red. Then, ito po. Yung bigay ko naman po sa Rhode Island Red na bamboo line na show type. So, ayun po, sabi ko, disclaimer, pwede po magkakaiba tayo or baka masyado itong mahal sa inyo, kaya po, kung masyadong mahal, so scroll up nyo na po. So, yung ating Rhode Island Red na bamboo line na show type, ang day old ay bigay ko po is 500. Then, 1 month old is 1,500. 2 months old is 2,000. 3 months old is 3,000 ang bigay ko. Then, kapag ready to breed na po is 8,000. So, ano yung pinakasagad natin. So, napag-usapan naman po yon. So, depende kung tropa. Siyempre, kung kakilala, siyempre may bawas pa rin yun. So, ayun po. Sana may nakuha kayo dito sa shinare natin. At ayun, i-share nyo naman po sa comment sa baba kung ano yung mga presyo sa inyo, kung mas mahal ba or mas mura. So, ayun po, good vibes lang tayo.